Ang sarap po.
Did you like?
Mama, bubuksan ko lang.
Oo. Sige, sige. Parang pinagandaan talaga.
Hindi pa ako kumakain eh.
Juice, meron ka na?
Magandang umaga, Iha. Dito ba nakatira si Selma Nieva?
Mama, may pulis!
Selma?
Nay.
Mrs.
Po.
Kayo ba si Mrs. Selma Nieva?
Opo.
Mga pulis po kami ang SPD Station 1. Aparito po kami para arestuhin kayo.
Oh.
Sa kasong estafa.
Huwag niyo po kunin ang mama ko!
Ano nangyayari?
Huwag niyo po kunin si mama!
Sasa mo.
Hindi ko ito naiintindihan. Teka lang. Sandali, bakit po?
Ma'am, sa estasyon na lang namin papaliwanag lahat, ma'am.
Sandali
Sumama na lang kayo, ma'am.
Sir.
Tatawagan ko si Ernie para maasikaso ka niya doon.
Nay, yung mga bata.
Sige, ako na bahala sa kanila. Sige, sige.
Princess, sunod kayo nanay na.
Sige po, ma'am. Tara na po.
Sir, nadamay lang naman kami ng asawa ko dun sa investment scam na sinasabi niyo ho. Bakit hindi niyo hanapin yung may-ari ng peking investment company na yun?
Sir, kilala si Selma na mabuting tao sa lugar namin. Hindi siya gagawa ng kahit anong bagay na kakasira ng pangalan niya.
Mrs., hindi naman po kami nagsampa ng kaso sa inyo. Sila po. Po.
Si Helen to.
Sarili kong pinsan, kinasuhan ako.
Pansamantala, Mrs., dito muna kayo manatili sa amin. Habang di pa kayo nakakuha ng abogado.
Sir, narinig mo ba yung sinabi ko? Wala akong kasalanan! Wala kami kasalanan! Wala!
Ma'am, pag nakakuha kayo ng abogado, pwede kayo mag-post ng bail. Kapag na-approve, pansamantalang makakalaya po kayo habang dinidinig ang kaso nyo.
Sir, biyuda si Selma. Yung helper nila hindi stay in. Sinong mag-aalaga sa mga anak niya? Ikaw?
Pasensya na po ka, pero hindi po kami makapagdesisyon sa paglaya ni Miss Nieva.